Ito tayo guys dito sa Carmen Planas no? Sa Burautan Divisoria So dito tayo ngayon guys para mag vlog uli Vlog natin yung mga latag dito ng mga sama natin no? So shout out po sa mga subscriber ko dyan sa uh, United States Saudi Arabia uh, Taiwan So shout out po sa inyo lahat guys Ingat kayo lahat dyan no? sa abroad. Lahat na ng mga viewers natin na nandito at nanonood sa kanilang, kanilang tahanan. So, shout out po sa inyong lahat. So, dito tayo guys sa uh, TV Soria. No? Sa Kamen uh, Plana. Yan. O, so, oh, tao. No? Shout Let's go guys. No? yata tayo kay Kuya Dong mga bagong looking mga relo natin ah oh mga bagong look oh okay, so yan. Ha? Okay. Ha? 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 Kere, bulo oh ngayon lagi pu sanga pile. Edong ito. ito. Oh. X-Men, X-Men. Debo akem buildon nya no. Na untog ganiyan rin. Ito guys oh. X-Men. Oh, saludo. hindi Dito boss. Ito maka-ano? Valentino, ayan Valentino. Ayan guys X-Men. Kanu dito kaya dong? Guys, 700. 700 dito. Pwede ka man alamin dito, tagus-tagusan. Yan yeah, no? oh Yan o, may na o. Gana. 700 lang dito guys ha. Sarilo na to. Puti man. Ilan e? 700. Yan, 700. Yan o, kayo dong. Doon na ha. Isip mo sa tubig yan. Oo. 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 Oh, Ano-ano dagan. si ng makina. Oh, dito kay pumunta no, kay Boss Dodong. Ito pa guys oh. Ito ng ano rin to? Skeleton. Skeleton. Ayan, skeleton pala to guys na rilo. Ayan oh. o. Oh. Ayan, kita masino. Kano kaya dong? 800. 800. dito automatic. sa ito na to. Automatic na skeleton to, guys na rilo, no? Yun no, kita naman eh. 800. Ayan, 800 dito guys ha. may ibang rilo na hindi natin na meet nung last week, no? Ito, waterproof Hello. din. Sa ano? box, box. Oy! Sige! Magkano dito? Kuya dong. Pax Box. 800. 800 guys dito sa Pax box, box na to. Yan, 800 dito ah. Pax Box. 800. Ang tanong nga uli dito? 800. 800 din. Sa Kenneth Cole guys Oh. 800. Umating ka pa. 800. Kenneth Cole. <laughs> Shout out. <laughs> oh. Ito Kuya dong Casio Casio magkano? 700 700 guys sa Casio na to O pang babae to no Ayan Mga pang babae guys na rilo 700 no Casio O guys tagiwer na rilo Ito Automatic oh.. oh. din Ayan o tagiwer wear, Pang babae Kuya dong dito tag u Wow. 700. Dating 700, guys. 500 na lang, oh. Yan, ha. Pangalawang balik ko. 500 na lang, guys. Dito. tag u na pang babae, oh. Dior. Dior. 700, guys. Dito. Sa rilo na to Dior. Wow, pambaba ito guys, no? Na rilo. Ayan, no? Tingnan nyo maigi guys, no? Oh. Tayo na rilo. 700 lang. Diba? So, Tayo, tingnan natin yung mga rilo na ano na ngayon dito. Ito. And guys, ito pa isa, oh. Anong rilo? Ano eh? Tilos. Tingnan natin likod. Say ko din to guys oh na-reload. Edto eh, magkano? 1,000 1,000 3k guys, ito sa reload na to guys oh. 1,000 k 1,000 lang. magkano? Oh. Yun, oh, 3 Yo no. Ayun guys ha. Ah. 1k daw. Isa lang kaya. Po si ni guys, fossil ulit na Narilo, no? Ayan, fossil. Fossil. Guys, uh, fossil na to. 1K. Fossil guys, ha? Fossil. Wow, daming mga bagong rilo ni Kuya dito, ah So, ito pa isa. Ayan, no? Unisilver, guys, na rilo. Uni Silver Uni Silver 700 700 guys sa uh, Uni Silver na to Ayan yeah, 700 lang no 700 guys sa uh, Uni Silver Ganda pa yan 700 Maganda pa yan 700. Rolex guys na relo Ayan o no? oh. Automatic magkano? 1.5 yan 1.5 dito guys ha Rolex o so. oh. 1.5 konti na lang pag, mala, pag maliit meron ako no? ang dami panduktong itong isa to Valentino Valentino 1,000 guys dito sa Valentino yan, Valentino. Oh, Valentino 1K. Bulgari. Ito kaya dong. Bulgari mo. Ah, Bulgari ko. 10 1000 din. Corona yan, Crono. Iyan o Bulgari guys. working Crono no. Yan. 1K dito guys ha 1K 1K dito Bulgari Kung isang to We Star We Star na rilo guys Yan o no? Dito 800 800 guys dito sa We Star na to Dito so, o 800 lang guys no My god ha Rolex din. Ito guys, Rolex 'to. So. 'Yan, Rolex. Automatic. Dito, kayotong. 2,000. 2,000. Rolex 'yan. Rolex guys, 'to. So. Old model na Rolex, no? 2,000. 'Yan, no. Toto Kuya Dong Jay ito sa mga pambabahay na ito 800 Okay 500 Oo oh. 600 Okay 900 Yun 600 Okay. 500 500 2,000 Long chain yan Swiss long chain Okay Yan 600 600 500 200, 500 500 1K ito yung 1K, no? O, oh, guys, ito 1K dito, no? Ayan, 1K. O, oh, 1K dito, no? So, guys, yan yung mga 1, rilo, 2, no? 1, 2. 1, 2. 1, Okay. 800. 800. 1, 5. O, oh, yung isa. 700. 700 to. La, 600, 700. Ayan. Ito, 800. 800. Ito. Tapos Yan. Ito, 700. 700? Ito, 1,000. Ah, 1,000 itong isa na sa dulo. Oh, original. Original na Arilo, no? Guys, punta na kayo dito sa pwesto ni Kuya Dodong. Dito sa Carmen Planas, Borautan, no? Dito sa Divisoria. Sa may tapat lang to, guys, ng Metro Bank, no? Ano, Oh, oh, shut up kayo dong, ah Thank you. Ah, Shout si out yan sa asawa ko. Saka sa buong pamilya ko. Shout si yan. Ah, supportan natin si Kabuntin. Thank you kayo dong. So, dyan, eto guys, hanggang dito na lang tayo, no, sa pagbabag natin dito sa mga rilo ni Kuya Dodong. So, thank you.